Blessed Sunday mga people. At today, share ko sa inyo kung paano magpalit ng aircon or cabin filter ng Hilux twenty sixteen pataas. Ito nga pala ay Hilux twenty eighteen G variant, uh, four by four manual, and yung cabin filter niya nasa likod ng console box na to. So tatanggalin natin to. Okay, press nyo lang to. And then pagkabuklat nyo may makikita kayong, uh, fastener sa magkabilang dulo. Yan yun, to. Yan. Tatanggalin natin yan. So para matanggal natin yan, i-rotate nyo muna ng counterclockwise. Saka hilahin. Yan. Ganon din ang gagawin nyo doon sa kabila. Then may makikita kayo ditong stopper. Yan, tatanggalin natin yan. Then hihilahin. And makikita nyo tong housing dito ng, uh, cabin filter saka ng blower. So ito yung sa cabin filter. Yan, yung may takip na yan. So tatanggalin natin yan. So iaangat lang natin muna, tapos hihilahin. Yan, ito na yung aircon or cabin filter niya. Dahan-dahan natin siya hilahin, uh, para matanggal. And since bago pa siya, kapapalit lang, hindi natin papalitan syempre. So kung paano siya tinanggal, ganun nyo rin ibabalik. Dahan-dahan lang, baka mapunit. Yan. So take note ha, may nakalagay doon na up. So ganyan ang tamang paglalagay niyan. Kailangan nakataas yung arrow, hindi nakababa. And mamaya makikita rin kayo dito sa takip na up din. So yan yung palatandaan para sa tamang paglagay niyan. So dahan-dahan lang, tapos ipe-press. I-hook nyo muna dito. Dito sa dalawang hook na to. Tapos saka nyo, uh, ipe-press. And then ibabalik na natin tong, uh, console box niya dito. Ano ba yan? May naka... May panggulo eh. Panggulo. Pagkakakulit na rin U S B area. Ay, talaga naman. Ito kasi naka-Android head unit na. Okay. Dahan-dahan lang natin ito ilalagay dito. Yeah, ano, hindi matanggal. Yan, tabi naman. Yan. Ipe-press nyo lang yan. Tutulak nyo hanggang sa kumagat. Yan. Yun na. Kabila, ganun din. So, ito naman stopper. Ito muna una nyong ikakabit. Bago itong mga fastener. So, ito, ganitong position niya. Ito ay papasok nyo muna bago nyo i-rotate ng clockwise para mag-lock. Ganon din dun sa kabila. Yan. Okay, ganito. Yan. Papasok nyo muna bago nyo i-rotate clockwise. And yun na. Ganun lang ang pagpapalit ng, uh, aircon filter. Okay, thank you so much for watching. Sana may natutunan kayo. God bless us all.